Nagalit nga daw ang N B A dito sa Lakers matapos ng kanilang binalak na gawin matapos na manalo sa in-season tournament. At yan nga mga idol ay yung in-announce ng L A Lakers last week. Sabi dito, the Lakers will not hang N B A in-season tournament banner if they win. Wala ngang balak ang L A Lakers mga idol na maghang ng banner sa kanilang arena kung sila nga daw ay magkampiyon sa N B A in-season tournament. Yan mga idol ang firm na desisyon ng L A Lakers. At dahil may rule sila mga idol, may policy nga daw sila dito sa kanilang organisasyon, sa organisasyon ng L A Lakers na they will not hang banners except N B A Championship banners. At yan din mga idol ang isa sa mga sinabi ni Kobe Bryant sa mga interview niya neto mga nakaraang taon. Pakinggan nyo to.
You know, this franchise does not hang division banners. <laughs> It does not hang conference championships. <laughs> We hang one banner and one banner only, and that's N B A titles. Right? So you have to start there. You have to understand that that's what this is. And you may not like it. You may think it sucks. You may think it's not great sportsmanship. Get over it. It is what it is.
So talaga nga namang matagal na itong policy ng L A Lakers sa kanilang organization na they will not hang Division Championship banners, they will not hang Western Conference Championship banners. Ang tanging hiyahang lamang nila ay ang kanilang championship banner. Pero mukha nga hindi nga daw nagustuhan niya ng N B A ni Adam Silver ayon sa mga N B A fans at parang sinabi nga daw sa Lakers na no, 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 you will hang this championship in-season tournament banner. Kumbaga pinilit nga ni Adam Silver at ng N B A team etong L A Lakers to hang this banner para nga daw ma-promote pa ang in-season tournament at para ma-legitimize kumbaga mga idol. Dahil kung magkaka-banner nga ito mga idol at makikita ito sa arena ng L A Lakers ay para bang ang ibang mga N B A team ay mamomotivate din na manalo sa in-season tournament and that will drive up mga idol the competitiveness ng mga in-season tournament games. At kapag very competitive ang game ay magiging very entertaining ito. At kung very entertaining ang mga games ay maraming fans na manonood. At kung dadami ang fans na manonood ay matatawag nga nating very successful ang in-season tournament. Kaya naman mga idol, parang mandatory, ni-require ni Adam Silver talaga sa Lakers to hang this banner kahit may policy pa sila na championship banners lang ang kanilang iahang. At eto ngang si Austin Reaves mga idol sa latest interview niya matapos na manalo sa in-season tournament ay hopefully nga daw na hindi lang ito ang kanilang ma-raise. Kung hindi, pati nga rin daw ang real championship banner ay ma-raise nila ngayong taon. Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang yan ang inyong mga opinion sa ating comment section.